Alright. Ang first day ng aking fat loss journey. So magsisimula tayo ng two hundred forty pounds. And ang target weight ko nga pala is one hundred seventy pounds. Yan. Oh, doggy. Ah, kailangan ko i-check. Ang aking busina hindi gumagana. Naka-off pala yung baterya niya. Testing. Yun. <laughs> So one hundred seventy pounds ang gusto kong uh, uh, weight pagkatapos itong uh, fat loss journey na ito. Fat loss journey ay dahil gusto ko ma-maintain yung muscle na meron ako ngayon, which is hindi ko alam yung percentage kasi wala akong enough uh, resource para malaman yon. And uh, maalis yung mga taba ko sa katawan. Yun. Okay. Now, ang reason kung bakit ako magbabawas ng timbang ay tatlo. Right? So, unang rason, okay, overweight. Okay. Sa height kong five eight, ang ideal weight ko lang is one hundred fifty, which is medyo mababa para sa akin. Okay? So, kaya ako tinarget ng one hundred seventy, titingnan natin kung yung weight bang yon ay komportable na para sa akin. If not, pwede naman tayo mag-adjust or magbaba ulit. ten or twenty pounds. Second reason ay dahil meron akong U T I. And then pangatlong reason ay nasa obese two ako ngayon. Okay? Lahat ng yan ay based sa current annual physical exam namin na nakuha ko nung last month. So hindi pa ako nagising kaagad sa realidad. <laughs> Okay? Patuloy pa din sa binge eating. And then, uh, nung isang linggo, nakakaramdam nung isang linggo, nakakaramdam ako ng paninikip ng dibdib. Uh, Pangalawa, madali akong hingalin. Pangatlo, hindi na kasya yung mga damit ko. Okay. <laughs> So, papunta ako ngayon sa gym. Unang workout ko nga pala ngayon ay back and shoulder. So, basic movement lang. Take tatlong, uh, exercises per each body, body part. So, unang workout para sa back ay lat pull down. Second workout ay seated rows sa machine. Third workout naman ay hmm, cable rows. Yan. Lastly, sa shoulder naman ay, uh, front raises, standing. Jeep! Wala na ulan! <laughs> The second workout naman ay dumbbell lateral raises. Third workout ay, ano ba? Ah, syempre, sa rear delts. Ah, magmamachine lang ako. <clears throat> Seated rows, pero hindi ganun kasagad yung rowing ko. Kumbaga partial lang. Makikita nyo mamaya. Dito na ako sa gym, parking lot. Kita-kita tayo mamaya sa taas, ha? Mm. Alright, so first workout, lat pull down. Okay, so warm up muna. One, two, three, four, five. Second set, nag-adjust na ako ng weight. One, two, three, four, five, six. Ang date nga pala ngayon ay July thirty, okay? Or July thirty-one, I guess. Okay, hindi na ako nag, hindi ko na pinaabot ng August one kasi ano eh, ramdam ko na yung urgency eh. Kasi pagka pinatagal ko pa, sayang lang din kasi sayang araw. Lalo-lalo na ngayon, ang hirap umalis. Tag-ulan. Ta, napaka-unpredictable pa ng weather, di ba? So sabi ko, kung ngayon ginusto ko, dapat magsimula na ako ngayon. Kasi, di ba, tomorrow is not a promise eh. Hindi natin alam na bukas wala na tayo o kailan tayo kukunin. Mahirap na. So, hangga't maaari, sinamantala ko na yung araw na to. Sakto, wala nang ulan. And hopefully, mag, magtuloy-tuloy na. Wala nang habagat. Third. Uh, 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 Ah. Woo. Mm, tang, calamansi flavor. Hindi yan pre-workout. <laughs> Alright, last set. Okay. Hop. Inhale, chest up, then down. Ah. Ah. Seated rows dito sa may machine. Ito, ito ay isa sa mga favorite ko kasi hindi siya ganun ka-technical. Straightforward lang. Pero kailangan mong hanapin yung tamang position mo dito. Okay? Kasi hindi naman basta-basta na hihilahin mo lang to pa patalikod or papunta dito sa likod mo. Hindi. Um, may uh, direction yan. Pag ako nandito na i-execute ko na yung exercise, ay ini-imagine ko, pinupull ko yung bar or yung handles, hindi na kamay ko, kundi yung elbow ko. Yan. Then syempre, pagdating mo dito, dito, yan. Kasi ganito yung movement yan eh. From here, point B, then point A. Okay? So pagdating mo dito, sa gitna, papuntang point B, unti-unti mo nang pinipisil yung muscle mo. Alright, simulan natin. First set, magaan lang and then magpipiramid ako. Let's go. Make sure na lagi kang nag-i-inhale from here, point B to point A. Okay? So, ulitin mo lang. Inhale, exhale. Exhale. Inhale, exhale. Alright, so second set, nagdagdag na ako ng weights. Sinagad ko na ng one fifty, which is yung pinaka-maximum niya na stack. Okay? Alright, so set two. Same rules apply. Okay? Then eight to ten reps. Uh, so third workout, dumbbell rows. Then last workout ko na ito sa back and then proceed naman ako sa shoulder. Okay, <laughs> warm up muna. Hindi naman kailangan na mabigat na mabigat kaagad. Ayan. Alright, let's go.
Ah. Okay. Ha. Ang target ko on a weekly basis ay mag-lose ng point five to one pound. Ah, sustainable na yun para sa akin. two, well, blessing na yun kung halimbawa mag-, maglu-lose ako ng two. Pero para sa akin, sustainable para sa akin yung ganun klaseng paglulose ng weight, point five to one pound. And of course, ah, hindi, hindi din natin aalisin yung cheat meal para ma-stabilize yung mental natin. And then, ang target calories ko on a daily basis is two thousand two hundred. Pero mag-a-adjust ako depende sa activity na meron ako on a particular day. Yun. Then liquid is two gallons a day. Yan. Sama na yung juice. Ah. Make sure pag nag- nag-reps kayo ng alternate, eh, laging pantay <laughs> yung magkabila. Kasi mahirap naman yung kung dito, sa kanan mo, nakasampu ka, tapos pagdating dito, na lost count ka, eh, naka, nakasyam ka lang. <laughs> So, dapat lagi nakafocus sa, sa mga ginagawa natin. Sa cardio, well, i-incorporate ko din yung cardio, pero walking lang. Kumbaga gagawin ko yun after workout, twenty to thirty minutes. Sa incline, ang adjustment niya is six. Sa speed naman ay three point five to three point seven. Ewan ko lang kung universal yung adjustment na yun. Pero dun sa gamit namin dito ng treadmill, yun yung, uh, ginagawa ko. And then, outside workout, meron din Sabado, Linggo, and Monday or Lunes. Uh, morning walk, morning walking. <clears throat> Yun, mahaba-haba yun, one to two hours yun. Kasama na groceries. Kasi para isang ano na lang, isang lakaran na lang.
And, um, then, syempre, pagka dating ng tanghali, buhat pa din. Um, pero yung calories ko nun is hindi two thousand two hundred. Baka mag two thousand five hundred ako nun. Kasi napaka, um, napaka laking workload nun eh. Okay? Kasi kung halimbawang, um, ikikip ko lang sa two thousand two hundred, eh baka kapusin ako. Good! Hindi ako makaporma sa may dumbbells eh. May mga kasabay ako dun. So magbabago na lang ako ng workout. Different work workout kumbaga, pero same muscle yung target. Plate raises. Kanina ang kinain ko ay dalawang rice saka one hundred sixty grams ng manok. And then mga nasa seven hundred calories yun. Pag-uwi, ganun pa din. Dalawang rice pa din. Tapos chicken breast. Na-eyeball ko lang kasi yung manok kapag ka magluluto ako sa air fryer. Hindi na ako nag-ano, nagigisa kasi mas healthy at, uh, calorie-wise, mas konti yung, uh, paraan na pagluluto sa air fryer. Keep. And then, nilalagyan ko lang yun ng toyo sa mantika. So, alright. So, last workout, rear delts. Pero, hindi katulad nito nung ginawa ko kanina. Okay? Bali, ang handles ko or yung grip ko dito. Yan. And then, lightweight lang kasi hindi naman kailangan rear delts ng heavyweight. Dahil shaping movement ito. Alright? six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Alright, diba? Madali lang. So, hindi mo na kailangan na masyadong technique. Ang pinaka-importante lang dito ay alam mo kung saan yung tamang posisyon ng grip mo dito sa handles. Okay? Kasi hindi lahat ng, uh, machine sa gym ay magkakaparehas. Hindi lahat same ng pagkaka-fabricate. Okay? So dapat kakapain mo muna using lightweight. And then pagka alam mo na kung paano yung tamang upo, kung paano yung tamang grip or hawak sa handle, doon ka na mag-a-adjust ng weight. Alright? So, Siguro mga three sets pa. And then eight to ten reps. Probably siguro mga hanggang fifteen. Pagkakaya ko pa. Pero yun nga, yung kaninang dumbbell raises eh, or plate raises. Kumbaga ngalay na ngalay ako dun. Pinaka-importante kapag ka, halimbawang maglalaro ka or mag-i-ensayo ka sa gym, alam mo kung papaano yung ibang alternative dun sa workout na, uh, gagawin mo. Kasi for example, kanina, katulad kanina, di ba? Hmm, may mga nakapwesto dito sa may, uh, bench, uh, area namin. Tapos, uh, lahat ng mga dumbbells na ginagamit ko for front raises ay ginagamit nila. So, dapat alam mo kung paano gumawa ng alternative wor- workout na kung saan same yung hit ng muscle na tinatarget mo. Okay? So, second set. Tara. Hindi na ako mag-adjust ng weight. Okay na yun. Kasi currently nasa ano ako ngayon, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, seventy pounds. So, yun na yun. Anim na iba't ibang exercises. Solved. So, pahinga lang ako ng konti. Tapos, cardio, twenty to thirty minutes. Then, balik ulit tayo mamaya sa scooter talk. July thirty na pala ngayon. So, yep. July thirty, day one, Fat Loss Journey workout. First workout is done. Sulit na sulit. And here we go. Chip, thank you. Ah. Mm. Dito na tayo. Ah. Clear. Clear. Yeah. Alright. So, sulit na sulit ang Sunday. Nagawa tayong positive. <laughs> Anyway, kanina, habang nagwo-workout ako, wala akong ibang iniisip kundi, alam mo yun, yung gusto kong masuot pagka pumayat na ako. Yung gusto kong pakiramdam pagka pumayat na ako. Lahat ng mga yun. So, yun yung mga nagpupush sa akin habang ginagawa ko yung mga workout ko kanina. At, uh, kung kayo, at, uh, nagbabalak na magpapayat, well, day one pa lang ako ngayon, sabayan nyo na ako. Diba? Gawin na na. Gawin na natin ito sabay-sabay. Para
No ass sticking on the critters, jiggers, smiles.
Para sabay-sabay na tayo maging healthy at um, fit.
Coke and wine, that's
Okay.
No play, no sugar, water in the bag.
Dito na ako sa kanan.
Winner, one cookie, she clean. One
Sana huwag abutan ng ulan.
with my woes.
Alright.
Peace was befriending me, laughing about all my lows, but it's on. Greet me with a hey and a wave, with a real at.
Hmm.
These fishermen lines to catch them trying to bring the real back. It's time to bring the real back. Feel that vibe in the air. Fingers are snap.
Tayo sa kaliwa.
I am a sinner, said the saint to the pastor. Baptized by the west side, it's the age of the trapper.
Ah.
You're old enough to enter, age ain't a factor. So the youngest be strapped. Pointing pistols in classes, I smell fear and the smile, hear the pain and the laughter.
Hmm.
Focus is hocus pocus when focus is choke.
Pasensya na, kamote moves ha.
So dope is the locust, that's even when pockets low. Six sense don't make sense where I'm from.
Yan.
I six sense, that's the hustle real hard. Consciousness don't hate. And I'm in this the mirror say different, and the mirror say nothing.
Alright. <laughs>
Still a bit of that listen. Roll call all you feel or any state. Difference. Felt for done, that's felt for all the grief, all the ancestors. And they'll cut you in pieces, make a mistake, you get done. These days, trees, I'm trying to say how you feeling, but I'm gonna be the one to make it.
Ayos.
Inshallah, God, until time I'm trying to feed my village, embrace ourselves.
Okay. Uy, ginahabol ako ng aso. <laughs> Habulin talaga ng aso to pagka naka-scooter ka.
So long,
<laughs> Pero pagka halimbawa nasa alanganin na, wala na, hihinto na lang ako. Magpapaamoy na lang ako.
take my call.
Pero maamoy niyo naman yung mga aso ko eh. <laughs> Well anyway, salamat sa panonood ah. Okay, sa first day and uh, hopefully magtuloy-tuloy kayo at uh, abangan nyo kung yung final transformation ko. Okay? So hanggang dito na lang.
Bitch, I'm really in this bitch like, yeah, I'm really in
Mm.
my shit.